Siney itey na faithful kuno na action star pero sumig naman sa isang sexy actress. Ang chika nga, nagkatikiman na ito habang nagbe-break sa kanilang shooting.
Wow.
Ayon nga sa staff doon, akala lang nila eh nag-uusap lang ang dalawa tungkol sa kanilang mga eksena, pero ibang bakbakan na pala ang naganap sa loob. Well, hybrid daw kasi ni sexy actress ang actor, kaya kumagat din ito sa mga paandar ng kapareha.
Sana all.
Si actor, di mo akalaing <laughs> bastos at nasa itsura na kumakaliwa. So, siney itey. Di ba?
Pero alam mo, hindi naman talaga malayong ano ha, magkatikiman yung makisig na action star, na actor ha, at saka yung sexy actress, di ba?
Wow.
Kasi ang gwapo naman ng actor.
Oo, at saka yung sexy actress flawless din naman, saka ano, talagang pinapantasya rin talaga.
Flawless and perfect. Ang swerte nila sa isa't isa, nagkatikiman sila, di ba?
Mm, di ba? Saka nangyayari talaga yun sa taping at saka sa shooting.
Ah, Diyos mio, kahit nga mga fans, eh, natsyotsorba doon ng mga artista, di ba?
Mm. Ganon?
O yung mga do,
Oy, ikaw talaga.
Ikaw talaga.
hindi, yung mga dumadalo doon, ang dami ko nakakausap na natsyotsorba sa band.
Oh.
Ganon?
Sabi, sabi
Ay, gano'n.
Ganon.
nila, Lahat ulit,
Blind item ulit?
Wow.
meron, di ba? Anyway, hula-hula na po kayo kung sino itong tinutukoy namin na bida sa aming blind item dito sa